Kumusta mga kadiskarte chicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usaping tips at techniques tungkol sa pag-ibig. At ibabahagi ko sa inyo ang limang palatandaan na ang isang may asawang babae ay maaaring naghahanap na higit pang kahulugan sa iyo. Ang mga palatandaan ito ay tiyak at kung nakikita mo ang mga ito mula sa isang may asawang babae, malamang na ang asawa niya ay nasa panganib na mapag-iwanan. Gayunpaman, hayaan mo akong linawin na ang video na ito ay hindi layunin na hikayatin kang magkaroon ng relasyon sa isang may asawang babae. Sa halip, layunin nito na tulungan kang makilala kung kailan sinusubukan ka ng iba na makahikayat. Dito sa channel na ito, mariin kong tinututulan ang kasalalang panlilinlang. Bago makipagrelasyon sa isang babae na may asawa, isaalang-alang ang mga bunga at damdamin ng asawang kasangkot. Tratuhin ang iba na kung paano mo nais na tratuhin ka. Ngayon, pasukin na natin ang video ngayon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa Diskarte Chicks channel at i-click ang bell button para updated ka lagi sa mga videos ng channel na ito. Sign number one. Nagre-reply siya agad. Ang isang may asawang babae na interesado ay palaging sasagot sa iyong mga mensahe agad, kahit na nandyan ang kanyang asawa sa paligid. Makakahanap siya ng paraan upang agad siya mag-reply sa mga text at chat mo. Kung patuloy siyang sumasagot sa iyo ng mabilis, lalo na kung tinatago niya ito sa kanyang asawa, ito ay malinaw na palatandaan ng kanyang interes sa iyo. Signs number two. Pagsanay sa iyong vibes. Tandaan na ang isang tapat na babae ay hindi maglalagay ng sarili sa mga sitwasyon na may layunin. Subalit, kung may interes ang isang babae sa iyo, magpapakita siya ng interes sa mga bagay na interesado ka rin.
Maging maingat sa mga pagpapahiwatig na tungkol sa hindi kasiyasiyang pag-uugali ng kanyang asawa, sapagkat ito ay maaaring isang paraan na hindi tapat na babae upang manghikayat ng simpatya o atensyon mula sa iyo. Signs number three. Sobrang pagsasalita. Gagamitin niya ang anumang dahilan upang purihin ka. Na layunin ay palakasin ang kanyang ego at ibaba ang kanyang asawa. Kung siya ay palaging nagpupuri sa iyo at subtil na iniinsulto ang kanyang asawa, ito ay isang tanda na maaaring naghahanap siya ng validasyon sa labas ng kanyang kasal. Signs number four. Matinding paghahabol. Siya ay gagawa ng mga paraan upang makipag-ugnayan sa iyo. Gagawa ng mga dahilan upang magkasama kayo, tulad ng pagpunta sa gym sa parehong oras o pag-aangkin na makihalubilo sa mga kaibigan. Maging maingat kung siya ay matyagang makipagkita sa iyo nang walang pasabi, sapagkat maaaring magpahiwatig ito ng kanyang intensyon na lumihis. Sign number five. Moral na mga dilema. Marahil ang pinakamalabong palatandaan ay kapag sinisikap niyang bigyang katwiran ang kasalanan. Nagrereklamo tungkol sa kanyang asawa at inaanyayahan ka na gawin ang parehong sa iyong kasama. Kapag tumawid na ang isang babae sa linya na ito, ito ay isang malinaw na indikasyon na sinusubukan ka niyang dalhin sa isang landas ng panloloko. Kaya mga kadiskarte chicks, yan na ang limang mga senyales na maaari nagpapahiwatig na may interes sa iyo ang isang may asawang babae. Tandaan, hindi natin ini-encourage ang pakikipagrelasyon sa may asawa. Bagkus ay nais nating malaman kung ikaw ay sinisikap lamang niyang makahikayat. Huwag kalimutan mag-isip ng maigi at isaalang-alang ang kalagayan ng asawa niya bago magdesisyon.
Gusto ko lang linawin na ang layunin ng video na ito ay hindi upang magbigay ng inspirasyon sa iyo na makipagrelasyon sa may asawang babae, kundi upang gabayan ka kung paano mo ito makikilala at maiiwasan. Ano man ang iyong opinyon sa video na ito, huwag mag-atubiling i-share sa comment section sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share at mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga useful na content. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi. Let's spread love!